Ka pa eh. Pero uminom na rin si Peanut doon. Oh, uminom ka na. Hindi na, uminom ka na. Ano yung kikwento ko? Ano yung kikwento ko? Nakwento ko na ata. Bakit, boss? Pahinga lang tayo ha. Pahinga muna ha. Wala guys, hindi ako magta-travel. So yun guys, next week, 5 days kaming walang pasok. Pero hindi ako magta-travel. Yung iba magbe-beach. Basta maraming gagala. Ako hindi eh. Tambay lang ako. Kasi yung pera ko dito, pampabaksin na lang ni ano. Pampabaksin na lang ni Snoopy. Ano unahin ko? Vaccine niya o gala ko? <laughs> Hindi kasi pwedeng ma-miss yung vaccine niya eh, kasi ulit yan. Takot si Snoop. Kinulit niya eh. Dinilaan niya yung tito niya eh. Oo, malaki to. Anong meron? Thanksgiving yun dito sa Korea. 5 days na bakasyon, walang pasok. Ayun yung time para gumala. Vaccine muna. Yung basis na bukas, di ba? Wala guys, yung pusa naman yun, napunta lang yun, binugaw ko na. Good evening, Tarwen na. Aw, ko dyan lang ama. Siyempre guys, kumbaga ano ka na. Tan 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 tan. Dito tayo 1-2 days lang kasi yung Mooncake Festival. Ay sa inyo 5 days sana all. Tapos bayad. Oo, marami din, maraming holiday dito, hindi lang yun. Chuseok. Yung last Chuseok ko, nandun kami sa pinsan ng kaibigan ko. Doon kami nagstay ng 5 days. Sige na, uminom ka na, nahihiya ka pa. Huwag natin tingnan guys, nahihiya eh. Yung anak niyo, papapagpag oh. Kay Peanut. Napakaingat ni Peanut sa galaw niya eh, no? Boss. Sabi niya, tubig lang pala to. Nagbagal-bagal pa ako. Wala. Tropa niyong hingal oh. Ano boy, all goods ka lang dyan? Pahinga lang kami guys. Slow mo. Slow mo pero tubig lang pala eh, no? Sayang ang ano. Travel Cook and Sing TV, wow, I'm dog lover din. Anyong.
Parang Rob. Dito po 1 week na walang pasok gawa ng bagyo at habagat. Uy, ingat kayo sa Pinas ah. Dito sa Taiwan, pag Mooncake Festival, nagbarbecue mga tao. Wow. Dito naman pag Thanksgiving, ayun, may mga bonus sa company. Minsan kung magkano yung sahod mo, ganun din sa yung ano bonus. Pero sa amin sa company namin wala. Simula dati walang bonus. Lakas ng trip ni Peanut. <laughs> Gusto mo Pinatsuin mo na pogi. May bayad yung 5 days na walang. Oo, kaya naman maganda dito. Walang pasok pero laging bayad. Kain na daw sila. Peanut ano ba yan? <laughs> 4 months. Kaya nga eh. Ano pa din eh. May issue pa din eh. Guys, napakalikot na ni Snoopy. Guys, ang daming energy. Oh, next week uwi na si Kuya Kevin sa Biyernes. Ako ay mawawalan ng kasama dito ng 2 weeks. Mag-edit na lang ako ng vlog nun. Yung vlog ko sa bakasyon, ng bakasyon ng Pinas. Basta ang dami kong i-edit kaya hindi din ako makagala sa Chuseok. Kumbaga ano lang ako. Gusto makipagharutan ni Snoopy. Tambay lang ako dito sa aming gisuksa. Magsisenti ako. <laughs> Ay. At least walang work Saturday, Sunday. Mas gusto ko yun. Oo. Mas maganda naman. Pero dito kasi guys, manghihinayang ka eh. Yung Sabado dito kaya mong kumita ng 6,000, 5,000 to 6,000. Linggo ganun din. Isipin mo, 10,000 agad yung mawawala sa'yo pag wala kang pasok. Kaya yung iba gustong gusto na may pasok ng ano, Sabado, Linggo. Pero pag wala, all goods lang din. Maganda pa rin may pahinga. Hindi sumama. Ah, gusto may paglaro. <laughs> Gusto niya nga pero